Mga kamoy, welcome back to my video. Ito pala kadami yung aking tupiin. At kita yo, mag-o-online selling na lang ako. Guys, tingnan mo yung mga gamit ko ha. Uh, hindi naman masyadong mamahalin, pero mga original po. Yung iba niyan. Ayan o, pulo po siya. Tapos, ito. Yan, may mga tatak po siya. Mm. Yung iba niyan, yung galing kami sa, yung iba, bili po ng kapatid ko sa Korea. Ayan, Korea po siya. Mm. So, tinda, ha, magtitinda na lang ako ng ito. Mag, i, ano ko na lang sa online. May mga tatak siya. Yan, di ba ang dami yun? Ito, original to. Yung galing sa Japan. Alam mo naman sa Japan, walang piki. Oh. O, diba? Pero hindi naman lahat ano siya. Um, may ano, may pangalan. Yung iba kasi di ko nasuot yan. Ano siya, hindi naman lahat, ayan, human. Hindi man lahat original, pero syempre, hindi naman kinuha ko lang, nina, binili ko lang din. May mga tatak yan. At ito pa nga, hindi ko nagamit to. Yan, hindi ko nagamit. Sa may gusto lang. Ayan ang price niya. Hindi ko masyadong ginamit dahil hindi nga ako mahilig sa ganitong kulay at saka hindi ako mahilig sa pantalon. Yan. Yung iba di ko nagamit. So, ibenta ko lang siya ng mura. Depende po sa ano, ah, tulad yan. Marami yan, tingnan natin ah. O, diba? Isang buong higaan yan. Yan. Abundok yan. At ito naman yung mga koleksyon kong alak. Tsaka pabango. Pabango. At, at ito naman yung ibang bag ko. Naglinis pala ako guys ah. Ayan. Ito, ito, mga, syempre, yung iba dyan original. Yung iba naman, dyan lang yan. Ito, Calvin Klein.
Ito. Spirit, spirit or spirit, bahala na kayo paano basahin. At ito yung original din yan. Kaya, ah, yan lang. Yan lang. Dito nagtatapos ang ating video. Maglilinis muna ako. I-online ko yan lahat. Mura lang. Huwag kayo mag-alala. Pinakamababa na yung fifty. Yan lang. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam.